He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa isang bayan sa gitna ng bukirin, habang pumapailanlang ang tunog ng kampana ng simbahan tuwing madaling araw, may isang pusong di matahimik. Si Elena, isang dalagang lumaki sa simpleng pamilya, ay palaging nakatanaw sa bintana, hinihintay ang pagbabalik ng taong iniwan siyang may pangakong babalikan. Ang araw ay tila paulit-ulit na lumilipas, bawat sikat ng araw ay may kasamang alaala ng huling gabi sa ilalim ng punong mangga, kung saan si Ramon ay humawak sa kanyang kamay at bumulong ng isang pangakong hindi madaling kalimutan. Kapag bumalik ako, aakyat tayo sa hagdang bato ng simbahan, magkahawak ang ating mga kamay, at doon natin tutuparin ang lahat ng pangarap. Iyon ang salitang paulit-ulit na umaalingawngaw sa isip ni Elena, kahit ang katahimikan ng gabi ay sinasabayan lamang ng huni ng kuliglig. Ngunit lumipas ang mga taon at walang Ramon na dumating. Ang mga mata ni Elena ay madalas nakatago sa likod ng mga luha, ngunit ang puso niya ay nakakadena pa rin sa pangakong iyon. Isang araw ng piyesta, habang naglalakad siya sa makulay na kalsada na puno ng banderitas, halakhakan, at amoy ng bibingka at puto bumbong, isang pamilyar na tinig ang umalingawngaw mula sa likod. Mabilis siyang napalingon, ngunit naputol ang kanyang hininga nang makita ang isang lalaking pamilyar ang hakbang ngunit may bigat ang mukha. Si Ramon. Ngunit hindi na siya ang Ramon ng kanyang alaala. Ang kanyang mga mata ay may dalang kwento ng mga sugat na hindi nabibigkas. At sa kanyang tabi, may isang batang lalaki na mahigpit na humahawak sa kanyang kamay. Ang mundo ni Elena ay tila huminto. Ang mga kampana ng simbahan ay muling tumunog, tila nanunuya, tila nagpapaalala. At sa pagitan ng tawanan ng mga tao, ang kanilang mga mata ay muling nagtagpo, puno ng mga tanong na walang kasagutan. Ngunit bago pa man makalapit si Ramon, may isang matandang babae mula sa likod ang biglang sumigaw ng kanyang pangalan, dala ang isang liham na matagal nang nakatago, liham na maaaring magpaliwanag kung bakit nawala ang lahat ng kanyang pangarap. At habang nanginginig ang kanyang mga daliri sa pag-abot ng liham, naramdaman niya ang malamig na ihip ng hangin mula sa simbahan, parang bulong ng isang lihim na matagal nang tinatago ng panahon. Sa isang bayan sa gitna ng bukirin, habang pumapailanlang ang tunog ng kampana ng simbahan tuwing madaling araw, may isang pusong di matahimik. Si Elena, isang dalagang lumaki sa simpleng pamilya, ay palaging nakatanaw sa bintana, hinihintay ang pagbabalik ng taong iniwan siyang may pangakong babalikan. Ang araw ay tila paulit-ulit na lumilipas, bawat sikat ng araw ay may kasamang alaala ng huling gabi sa ilalim ng punong mangga, kung saan si Ramon ay humawak sa kanyang kamay at bumulong ng isang pangakong hindi madaling kalimutan. Kapag bumalik ako, akyat tayo sa hagdang bato ng simbahan, magkahawak ang ating mga kamay, at doon natin tutuparin ang lahat ng pangarap. Iyon ang salitang paulit-ulit na umaalingawngaw sa isip ni Elena, kahit ang katahimikan ng gabi ay sinasabayan lamang ng huni ng kuliglig. Ngunit lumipas ang mga taon, at walang Ramon na dumating. Ang mga mata ni Elena ay madalas nakatago sa likod ng mga luha, ngunit ang puso niya ay nakakadena pa rin sa pangakong iyon. Isang araw ng piyesta, habang naglalakad siya sa makulay na kalsada na puno ng banderitas, halakhakan, at amoy ng bibingka at puto bumbong, isang pamilyar na tinig ang umalingawngaw mula sa likod.
Mabilis siyang napalingon, ngunit naputol ang kanyang hininga nang makita ang isang lalaking pamilyar ang hakbang ngunit may bigat ang mukha. Si Ramon. Ngunit hindi na siya ang Ramon ng kanyang alaala. Ang kanyang mga mata ay may dalang kwento ng mga sugat na hindi nabibigkas. At sa kanyang tabi, may isang batang lalaki na mahigpit na humahawak sa kanyang kamay. Ang mundo ni Elena ay tila huminto. Ang mga kampana ng simbahan ay muling tumunog, tila nanunuya, tila nagpapaalala. At sa pagitan ng tawanan ng mga tao, ang kanilang mga mata ay muling nagtagpo, puno ng mga tanong na walang kasagutan. Ngunit bago pa man makalapit si Ramon, may isang matandang babae mula sa likod ang biglang sumigaw ng kanyang pangalan, dala ang isang liham na matagal nang nakatago, liham na maaaring magpaliwanag kung bakit nawala ang lahat ng kanyang pangarap. At habang nanginginig ang kanyang mga daliri sa pag-abot ng liham, naramdaman niya ang malamig na ihip ng hangin mula sa simbahan, parang bulong ng isang lihim na matagal nang tinatago ng panahon. Elena ay hindi makagalaw. Ang kanyang mga mata ay nakatutok pa rin kay Ramon, ngunit ang kanyang dibdib ay parang dinudurog ng mga salitang narinig niya. Ang anak na lumabas sa bibig ni Tomas, ang yakap ni Isabella, ang galit ni Don Fausto, lahat ng iyon ay parang mga patalim na sabay-sabay na tumusok sa kanya. Ang liham na hawak niya ay dumudulas na sa kanyang mga daliri, ngunit pinilit niyang huwag itong bitawan. Sapagkat iyon na lamang ang nagpapaalala na minsan, may pangarap silang ipinangako sa ilalim ng mga bituin, may hagdang bato silang pinangarap akyatin, may simbahan silang pinangarap abutin. Ngunit ngayon, ang simbahan ay tila napakalayo. Ramon, muling bulong ni Elena, halos wala ng lakas. Hindi niya alam kung narinig iyon ng lalaki, ngunit sa mga mata nito, parang may sagot na nakatago, isang sagot na hindi na niya sigurado kung gusto pa niya marinig. Lumapit si Isabella, hawak-hawak si Tomas. Ang kanyang mukha ay puno ng luha ngunit matatag. Matagal na kitang hinintay, Ramon. Matagal na kitang hinanap. Hindi ko akalaing dito, sa mismong bayan kung saan nagsimula ang lahat, muli tayong magkikita. Tahimik ang lahat. Ang mga tao ay nakikinig, ang mga bulungan ay napalitan ng matinding paghihintay. Si Don Fausto ay nakatayo, ang kanyang baston ay mariing nakabaon sa lupa, ang kanyang mukha'y parang bato, mahigpit, walang puwang para sa awa. Elena ay napaatras ng kaunti, hindi na alam kung saan lulugar. Ang kanyang puso ay humihingi ng kasagutan, ngunit ang kanyang mga paa ay gustong lumayo. Sa bawat tibok ng kanyang dibdib, naramdaman niya ang bigat ng mga taon, ang bigat ng pangakong hindi natupad, ang bigat ng kasalukuyang katotohanan. Ang kampana ng simbahan ay muling tumunog, tila ba ito ay isang hadyat ng katapusan at simula. Ang mga mata ni Ramon ay muling bumalik kay Elena. At sa mga mata niyang iyon, mayroong pag-amin na mahal pa rin niya ito, ngunit hindi na siya ang lalaking iniwan niyang nangako noon. Elena, halos pabulong ang kanyang tinig, nanginginig, puno ng pagsisisi. Ngunit bago pa siya makalapit, mahigpit na tinawag siya ni Don Fausto. Ramon, dito ka. Ang pamilya mo ang haharapin mo, hindi ang nakaraan mong iniwan. Ang mga salita ay parang hampas sa puso ni Elena. Ang salitang pamilya ay parang pintuang isinara sa kanyang harapan. Sapagkat sa mga mata ng lahat, wala siyang lugar doon.
Tahimik siyang humakbang palayo. Hindi na niya kayang manatili roon, hindi na niya kayang makita ang lahat ng tanong na hindi kailanman masasagot, hindi na niya kayang pakinggan ang bawat salitang pumupunit sa kanyang puso. Sa bawat hakbang niya, naririnig pa rin niya ang tunog ng kampana. Ang simoy na hangin mula sa simbahan ay sumasabay sa kanya, parang isang paalam, parang isang huling haplos ng pangarap na kailanman ay hindi na maisasakatuparan. At bago siya tuluyang lumayo, huminto siya sandali, tumingin sa malayo kung saan tanaw ang kampanaryo. At sa ilalim ng kanyang hininga, mahina siyang nagbulong. Panginoon, kung ito ang kapalaran na itinakda, sana'y bigyan niyo ako ng lakas na tanggapin. Ang kanyang mga luha ay dumaloy, ngunit hindi na niya pinunasan. Hayaan na lamang niya itong umagos, gaya ng pag-agos ng mga taon, gaya ng paglipas ng lahat ng pangako. Sa di kalayuan, narinig niya ang tinig ni Ramon, malakas at desperado, "Elena." Ngunit hindi na siya lumingon. Sapagkat minsan, kahit gaano kalalim ang pagmamahal, ang simbahan na pinangarap mong abutin ay hindi para sa inyong dalawa. At ang hagdang bato na pinangarap mong akyatin na magkahawak ang kamay ay nananatiling alaala, isang alaala ng pusong naglakbay, ngunit hindi kailanman nakarating. Sa kalsadang tinatahak ni Elena, dahan-dahan niyang naramdaman ang bigat na unti-unting bumababa mula sa kanyang dibdib. Hindi dahil nawala ang sakit, kundi dahil natutunan niyang tanggapin na may mga pangarap na para lang sa alaala, hindi sa hinaharap. Ang kampana ng simbahan ay tumunog muli, ngunit ngayong pagkakataon, hindi na ito tila paalala ng mga pangakong iniwan. Para kay Elena, ito'y naging paanyaya, isang paanyaya na ipagpatuloy ang buhay, na magtiwala na kahit may sugat ang puso, may bagong paglalakbay na naghihintay. Huminto siya sa gilid ng kalsada at tiningnan ang liham na hawak pa rin niya. Sa halip na luha, isang mapait ngunit payapang ngiti ang lumabas sa kanyang labi. Ang liham na minsang nagdala ng sakit ay ngayon ay naging simbolo ng isang pag-ibig na tunay, kahit hindi natupad. Itinaas niya ang kanyang paningin, tanaw ang simbahan mula sa malayo. At sa ilalim ng kanyang hininga, marahan niyang bulong. "Salamat sa alaala, Ramon. Dito nagtatapos ang ating pangako, at dito magsisimula ang bago kong paglalakbay." Sa kanyang pagtalikod, dinala niya ang lahat ng sakit at alaala, ngunit kasabay nito'y ang lakas na muling bumangon. Ang araw ay papalubog na, ang langit ay nagkukulay kahel, at sa bawat hakbang ni Elena, may bagong umagang naghihintay. At sa huli, ang simbahan ay nanatiling nakatayo, hindi bilang paalala ng pangakong hindi natupad, kundi bilang saksi sa pusong marunong magmahal, masaktan, at muling bumangon.